Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mariing itinanggi ni House Speaker Martin Romualdez na may nilulutong pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte kasunod ng kontrobersiya sa umano'y paggasta nito sa confidential at intelligence funds ng kanyang opisina. Nang tanungin ng reporter si Romualdez sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Amerika, itinanggi nitong may alam siya sa impeachment rumor sa anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si V P Sara. Si Romualdez ang binanatan ni ex-President Duterte na nakikiisa umano sa komunistang grupo para raw sa plano nitong pagtakbo sa pagkapangulo sa taong twenty twenty-eight na kanyang inilahad sa isang T V program. Matatanda ang una ng sinabi ni A C T Teachers Party List Representative France Castro na mayroong diskusyong umiikot sa House members kaugnay sa posibleng pagpapatalsik sa pwesto kay Duterte bilang vice-presidente, bagay na pinabulaanan ng mababang kapulungan. Muling binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pagkabahala sa tumitinding girian sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea sa naging pagpupulong nito kay Chinese President Xi Jinping kahapon November eighteen sa sidelines ng twenty twenty-three Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Amerika. Ayon sa Pangulo, sinabi niya kay Xi na dapat malayang gawin ng mga Pilipinong mangingisda ang kanilang hanap buhay sa W P S na nakapaloob sa two hundred nautical mile zone ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng bansa. Binigyang diin ng Pangulo na hindi dapat mapahamak ang mga kababayang mangingisda sa pinag-aagawang katubigan ayon sa kanyang pakikipag-usap sa Chinese President. Sa kabila nito, bagamat hindi nilinaw ng Pangulo, nagsasagawa na raw ang dalawang bansa ng mga mekanismo upang mapababa ang tensyon sa South China Sea. Dalawamput limang miyembro ng New People's Army o N P A ang sumuko sa Local Task Force to End Local Communist Armed Conflict o L T F L C A C sa Negros Occidental kamakailan, dala-dala ang kanilang mga armas. Ang pagsuko at panunumpa ng katapatan sa pamahalaan ng mga miyembro ng Regular N P A twenty, Unit Militia five ay sa pagtutulungan ng ninety-fourth Infantry Battalion sa ilalim ng three oh third Infantry Brigade, Philippine National Police o P N P at L T F L C A C Himamaylan sa pangunguna ni Mayor Raymond Tongson Junior Nasa kustodiya ng ninety-fourth I B ang mga rebelde na hindi muna pinangalanan para sa kanilang kaligtasan. Sumasailalim ang mga ito sa debriefing para makasama sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng Provincial Government of Negros Occidental at para makapagbagong buhay.
Samantala, pitumpu't pitong mga miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army o C P P N P A na sumuko ang tumanggap ng tinatayang three point nine million pesos financial assistance mula sa lokal na pamahalaan ng Samar na bahagi ng Local Social Integration Program o L S I P at Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang L S I P na programa ni Governor Sharee Ann Tan ay namahagi ng two million nine hundred thirty-eight thousand pesos para sa dalawamput tatlong dating regular members ng Communist Terrorist Groups, anim na milisya ng bayan at tatlong mass supporters. Naghatid rin ng Livelihood Settlement Grant o L S G ang D S W D na tig twenty thousand pesos sa apatnapu't isang former rebels. Ang sixty-third Infantry Battalion, forty-six I B, eighty-seventh I B, seventy-eighth I B na lahat ay nasa ilalim ng eighth Infantry Division ng Philippine Army, mga pulis mula sa second Police Mobile Force Company ang nagsanib puwersa para sa pagsuko ng mga dating rebelde. Ipinagdiriwang ngayong araw November nineteen ng National Child Health Day, alinsunod sa Proclamation Number one hundred na pinirmahan ni dating Pangulong Elpidio Quirino noong October twenty-one, nineteen forty-eight. Ito rin ay nagsisilbing paalala na responsibilidad nating lahat na siguraduhin na maayos at malusog ang kanilang pangangatawan, social, emotional, mental health, pangalagaan ang kagalingan ng mga kabataang Pilipino, suportahan ang paglinang ng kanilang mga talento at kakayahan upang sila ay maging masaya at magkaroon ng magandang kinabukasan. Sa ating pagtutulungan, mailalayo natin ang ating kabataan mula sa karamdaman, kapahamakan, pang-aabuso at karahasan at kahirapan. Bukas naman, November twenty, idaraos ang World Children's Day na unang tinawag noong nineteen fifty-four bilang Universal Children's Day ng United Nations Children's Fund o UNICEF para isulong ang pandaigdigang pagkakaisa, kamalayan ng mga bata sa buong mundo at kanilang kapakanan. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.